Ang mundo ay puno ng sikreto. Mga bagay na akala mo ay bago, ngunit ang mga ito'y nandito na sa mundo bago pa nalalang tayong mga tao. Ang langit at lupa para sa karamihan ay singaw. Hindi malaman kung saan nagsimula. Sa mga bagay na di nakikita, lahat ng bagay ay nalikha, na kahit ang tao ay hindi ito kayang magawa. Ang mga tao ay mahilig kumatha ng mga sagot sa kanilang paniniwala. Umuukit at gumuguhit at lumilikha pa ng patay na kawangis niya. Pagkatapos ay tataniman ng matamis na lason na siyang tinatawag na salita. At ang mga bagay din na ito sa tao'y lubos na nagpapasama. Ngunit mayroon ding mga tao na humahanap sa mga bagay na di nakita. Sa pamamagitan ng liwanag na siyang tinatawag ding salita. May mga bagay sa mundo na hindi abot ng isip ng tao. Ngunit sa pamamagitan ng liwanag ay nabubuksan ang napakaraming hiwaga, na walang iba kundi ang karunungan na bigay ng Diyos na naglikha.